Samungka yun anak niya, uy. Huwag mga kay uy. pag do. So, mo style ni mo, boss, uy. Nawa, ugana. gana. Nagdali ha? ka. asan ni Rihanar? Kadugay ba? Boss! Tara na! Unsa man ang... Imong gisuot, boss? Eh! Unsa pa man di ay... Si Nina? Ano ah, unsa samang ka, boss? Uy, ano na naman ang boss? Di ba, ingon mangka nga? Di ko magsuot-suot o mga siksi pag naako akuan, atay mm. na ako sa akoan, natay lakuan? Gisunod raman na unsa na imong gusto. Ano, ah, unsa? Dili man ko na mga akong ni boss? Nga dili ka suoton mga siksi-siksi siksi mo ka kung mga tang duha? Yeah. Unsa man ito yung giingon ni sa Jumar? na nalimot na ka. Di ba anak ka nga? Dili magsuot umula ag magsuot ko magsuot-suot o mulaag. Para na rin sa balay itong magsuot-suot ko o mga siksi. Kaya nung dumi ako ato ha? sa siya uy. Ay! Dili man sa'yo na anak boss. Ang akong pasabot ni mo. Ang akong pasabot ni mo. O okay kira. Mga papasiksi-siksi ka, mulaag. Basta na ako. Pero wala ka. Dili ko musugot, anak. Dili ko ko pwede, anak. okay kira, nga naa diri sa balay <coughs> unsa man ka busoy sa anak gid ana niya oy kanina lang gud oy kay nakailis na ko kapoy ilis ilis ug balik ba supportable e -e -e man ko ana akong isuot ana unsa man ka busoy pagilis dito gud dili ko ganahan na mura man kag lalaki tanaw na na oy Baduy kita naon na ba? Naunsa mong ka, uy? Sa niya, uy. po oh, ang mga na pagili sa dito sa mo ng style ni mo boss Uy. kawa o gana huh? subukan. Mas isira ang buhay mo. Sama'n d'yo, Ma? Tara na. E Kana, akong gusto, Boss. Dili kayo, maginato ka nga mga kaglalaki, taraon. Ang sama na ikaw na siya, uy. Kung pa ka nagreklamo, ganin na natang kalakaw. Alang gili, alang, alang gili kong reklamo ba eh. Nang ina to may mong suot. Okay raman, good on tato ba? Badoy, nakatanaw na to, good. Mo mo gud tay mo gimando mando sku ang mo tay isuot dapat og mula kaw. Mo gano mo mo ang gimando. Pero wala ni mo na gets. Wala ni mo hunahuna nga. Ang akong hunahuna wala pud ni mo na hunahuna. So ako pa ang sipyat ron. Dili man nga, ikaw ang sipyat, Napa ko gamit si Petro? Wala nga balos mong nauna. Ay! Di, Giyod. Lisod lang, Giyod. Kaya kasabtun, Giyod. Iyay! Ganun ba'y kasak ba'y ano? Nadili ko gusto nga. Wala ka nga. Ikaw ra isa. Dapat iklaro ni mo nga. Pag mula ka, okay na maing ato basa na naaka? Uh! Karon, okay na. Sa ako Ah, oh, usa pa may least, dugayan. At least, sa tabalo na ka. Oh, okay rumandi ay. Usa pa may dugayan. Tara na. Sige, tara na.